Di man life sa burikat naabot sa Amerika for today video day. So ang burikat gasayo-sayo sakyanan no, paingon mi Costco day ay. Oh, nahulog ang cellphone, naabot ami Costco day, naglantaw-lantaw ko diri day sa angkol gadalag push cart, ako pod gadalag kog ako. Kay nako makita na ako day nang kwaon. So namili po ko diri unsa ang mga gusto day kay nindot ba diri sa Costco day kay bandil-bandil day no. Oh, ni ganahan kay ko diri day ba kay kanang bitaw dugay kay mahurot day pang isa ka tuig na mahurot ay mga kuan diri day mga gamit ba. Unya pang dugay mahal siya diri, mahal-mahal gamay pero nindot gyud siya day, ganahan jud ko diri sa Costco, paborito gyud ako ning grocery. Unya kay daghan kay ka makit-an diri nya karon day kay wa man kay tao day kay Miyerkules man diri day. O magana mag grocery ko day kanang Miyerkules pero way daghan tao kay og Sunday man gud day puno kay Costco day, grabe ka puno day. Murag super super. Unya gipahuman na nako niya ang video. Unya na nami sakyanan day. Oh, unya gipalitan ko niya chicken unsa nay pangalan na dagko kay lang pagkaon diri makadako gyud samot sa imuha ba no. Ilang pagkaon diri day kay murag pangtulo na ka tawo maiha mahurot. Ako day di man ako ni mahurot day. Kay pagkaon na day kay dako kastanan day ba murag mga luso sa mga foreigner dagko. Ah, nahulog na pong cellphone da deserve. Yaw-yawan ko sa kung bana grabe man kasige ra man kagkuan diha oy nga kanay imong cellphone di man na ma-standing ay pagbuot.